Guys, pumunta yung Eat Bulaga sa barangay namin.
Ayan o, andito ang Eat Bulaga. Sobrang lapit lang eh.
Nakita mo na yung mga tuwalya.
Oo, yung iba. Yan o.
May suman. Ay, galing na.
Si Wally, tingnan. <laughs>
Oh, may set na si Doday, oh.
Ayan na, namimili na sila. Tinitignan na nila. Yung legit na barkads yung iharap mo. Huwag na yung Ray Nanay.
Ganda kay Ria.
Kaya nga eh.
Nay, maganda. Ang ganda na to.
Okay. Asan na sila, Kim? Nakaswerte yan, pinunasan! Asan na sila, Kim?
Opo nga ako, Nay.
Sino nagpi-picture yan?
Ha?
Sino sa Philip?
Ayan oh, nagsisurvey lang. Ah, ano na nila.
Nanay ko yan! Nanay! Nanay ko yan!
Kaya nga para rin ng Reyna, payungan nyo.
Sabi, picture kayo dito.
Ipasok kami? Pasok ka? Huwag ka na pumasok?
Oh, ayan si Kuya Anding. Ikaw muna. Nakita na?
Okay na, pinicture. Okay na, pinicture ka na.
Okay na.
Oo, pinicture ka na.
Pinicturean siya?
Oo, pinicture ko.
Sino nagpicture?
Panahon pa naman ang Santa Cruz. May pag-asa yung Ray nanay na yun.
<laughs>
Sabi, kailan kayo nagpunta dyan? Ay. Wala, natakbo na sila. Okay lang yan, nag-check naman na eh.
Sabi, Eat Bulaga, hindi magharutan ng ganyan. <laughs>
Pag sinabing lilipad, lilipad ako. Asa si Allen?
Andito. Si Direk Pat.
Oo nga.
Bumalik na ulit yung silip nila ng sus ng, di ba?
Sino yan? Wala eh.
Saan?
Ayun o, saka si Miles. Ayun o.
Nakahubad si Jose.
Hello po, nakikiusap po muna kami lahat ng tao na hindi
Oh, nanay namin yan. Nakikinanay na kami ha. Ay, nanay.
Tayo dito, my God. Kakahiya.
Yan ang pinaka the best. Na, nanay. Ay, nay pala. Reyna, nay.
Mayor! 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 Ang mayor na Las Piñas!
Ang kinis ni Jose, no?
Bumaliktad na si Wally. Ang puti ni Jose. Nagugutom na po kami.
Hi, Miles! Andyan nga si Raisa!
Okay, pwede kayo kumanta ng Eat Bulaga theme song ha. Okay, kaway!
Okay daw.
Hindi, doon yan sa ano.
Ah, sa labas?
Oo, sa labas.
Doon yan sa
Dick, dami po kay Darren, Kuya Dick. Kuya Dick, doon po kayo sa bahay. Okay, masaya po ah. Ayun po ang opening namin. Pwede ba kayo According po sa pagkasunod-sunod.
Ulit. Tulog na. Prado. Ready.
Kuya.
Barangay Pulang Lupa, Dos Las Piñas City! Alam niyo ba bakit tinawag na Pulang Lupa?
Bakit, Mayor?
Alam niyo, kaya tinawag na Pulang Lupa, na-discover itong lugar na to.
Valentine's Day!
Araw ng mga puso. Anong kulay ng puso?
Pula!
Pula. Kaya tinawag na Pulang Lupa. Pero joke.
Ay! Okay!
Maati pa tayo para dito, ha?
Dahil joke lang yun, dapat kasi marami kang mananalo sa barangay today!
Ano yan? Ito na yung mga best design natin. Best design natin, nanalo siya ng isang sakong bigas. Galing ito sa Great Heart Rice! Ano yung ating mga pangalan? Congratulations!
Ano pong pangalan natin?
Pangalan niyo po?
Rosemary Aki.
Rosemary Abin.
Aki.
Abin. Ano po ang tawag dito? Hindi namin nahihirapan kami.
Reyna Nanay.
Reyna Nanay. Ito po, sino po ito?
Ito si Joey.
Ikaw po yan. Kayo din yan. Ay, nandito pa kayo sa
Punta kami po doon sa studio.
Ito po, asawa niyo.
Asawa ko kalbo kung halo-halo.
Opo, ano yan?
Ako, nandun
Oh, wala na siya. Kaluluwa na lang. Congratulations po, nanay.
Meron bukod po dito, meron pang 4 winners, 5,000 pesos.
5,000.
206.
206. Number 206.
Ako ng acting sa loob.
Tapos na.
Dito ka.
Ayaw nang buksan, nila-lock na. Nandito siya sa oven. Ayan, diretso. Yes. Vlog.
Hi, Jose! Okay, 1, 2, 3, smile! Thank you po! Dali na, dito ka na. Dito tayo sasakay yan.
Kaya kay Miles. Miles, man siya lang tao. Dito na ate.
Okay, 1, 2, 3. Thank you!
Dito, dito. Dito. Ate Raisa.
Ayan na, 1, 2, 3.